Yan? Hanggang doon? Yung doon? Sa kanila pa rin?
Hindi ko lang sure.
Hi guys! Welcome to my channel. So welcome to Kalakbay Vlogs. Alright guys, so nag-prepare na kami. Ito na yung mga dadalhin namin. May dala kami upuan, mesa. So dito kami dumaan sa Santa Monica. So ito yung dadaanan namin, Baker's Hill. Siyempre, nag-shortcut na kami kasi kung doon kami dadaan sa San Jose, super layo na. So, since malapit lang kami sa area na to, dito na lang kami dumiretso. Lalabas tayo ng Panya. Yan. So, pupunta tayo ng Bacungan. Malapit lang po yun sa town. So, ilang minuto lang po yung biyahe natin. So, ito po, nag-stop muna kami dito sa Baker's Hill dahil merong dadaan na kotse. So, ito na nga. Dediretso na tayo. At ako po pala yung nagmamaneho dito. Yan na. So, ito yung rancho. Madadaanan natin yan. And ito ang view. Napakaganda ng view na to. The best. At saka ang tagal ko na yata dito hindi nakakadaan kasi nung last na daan ko pa dito ay medyo pangit pa yung daan. Hindi ganito. So, na-amaze lang ako. Ayos na pala yung daan dito. So, maganda na dito dumaan. Ayan o, shout out sa mga construction worker natin na gumagawa ng mga kalsada. Lagi kayong mag-iingat. So, ito na nga. Palabas tayo ng Panya. Dito tayo dadaan. Fairness ha, tingin ko maganda ngayon yung ilog kasi umuulan, maulan, di ba? So, ito nagbibiyahe kami. Medyo makulimlim na, pero tingin ko hindi naman uulan. So, ito na. Malapit na tayo lumabas sa kanto. Babalikan ko kayo mamaya.
Parang alanganin ako eh. Hey, we're here now!
Wow.
Kaya nga. Actually, meron sa taas, meron sa baba.
Mm-hmm. Ganito rin papuntang ano.
Ano, sa Nyugan na lang tayo o doon tayo sa baba? Nyugan na lang. Diba? We're here now!
Yan na yan. Pasok dyan. Ano yan, kam? Ay, may, ma, ano pala yung daan niya, ma-action.
Daan.
Kailangan ko bumaba?
Hindi na. Mas nahihirapan ako pag ano.
Ay, sa bagay. Ayan, saan papunta yan?
Meron ding ilog doon. Ayan o, ang dami nga nila.
Ah.
Maganda rin doon.
Hindi na, dito na, try muna kung, kung ano.
Dito na tayo.
Kailangan makita yung farm.
Ah, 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 ah.
Dun.
Nag-ano muna tayo, bayad.
Dito na ito.
<laughs> twenty.
Magkano ma'am siya? twenty ang mag-hi si Manong.
Thank you.
Thank you po.
Uy, mal... Ay! <laughs>
Muntik din tayo dun ah.
Dito kami. Madulas pala dyan.
Dulas! Muntik, masa, muntik kayo masama sa vlog. <laughs> Dulas. <laughs>
Dapat kinuha mo mo.
Wala, hindi ko, hindi ko alam kung nakuha yun.
Tinambakan na nila kasi grabeng dulas dito noon.
Saan yung banda? Baka hindi nila alam.
Diyan, diretso lang, baba.
Akala ko sa taas tayo.
Ah, oo. Ya, isa lang din kasi daanan.
Ah, okay.
Sa baba, Ken.
So, ang nag-video na para alam nila ang
Oh. <laughs>
ikaw mauna para alam nila ang meron.
Malalim? Uy, ang ganda ngayon ng dagat. Aw, dagat. <laughs> Ilog. Ang ganda ngayon ng ilog.
Ganda na. Ganda na.
Ang taas. Awang lalim.
Saan tayo?
Diyan, no, diretso lang. Diretso.
Diyan pa baba. Sa may bato. Okay lang?
Tapos ito sa kabangkay ko.
Oo, lilipat tayo.
Kaya, kaya. Malakas man yata.
Kaya kaya? Ang lalim.
Malakas yata.
Walang ibang daan eh. Doon kami nakaraan. Diyan.
Parang malakas, Ma'am Shell.
Hindi, sa bato ka lang.
Madulas.
Sige daw. <laughs> Ang ganda oh.
Saan tayo doon?
Oo, doon tayo oh. Sa kabila. Hala, ang sarap maligo.
Parang ang lalim niya, Ma'am Shell.
Ang lalim nga ngayon. Nakaraan kasi hindi malalim.
Eh, kasi nga hindi maulan.
Guys, oh. Ha?
Balikan mo lang yung iba. Sige, magsunod. Balikan mo yung iba.
Hawak ka sa akin.
Baka, eh, mag...
Kaya mo na yan?
Oo.
<laughs> Kaya ko yan.
Kaya ko yan.
Kaya mo to? Sure?
Adventure, di ba? Uy! Ikaw pa din.
Ayun na nga, so nagulat kami, inanod yung kanyang tsinelas. First time niya pa naman sa area na to, tapos ganun pa yung nangyari. <laughs> Ay, so hindi nga talaga namin na-expect yun. Pero grabe yung tawanan namin. So dalawa yon, maswerte yung makakakuha. Sana yung makakakuha nun, ingatan niya.
<laughs> No, guys. Dalawa rin sila doon na sabay.
Ano na?
Wala na.
Para pag para pag kami dalawa.
Ay, makakuha niya yan doon mama, mamaya sa baba. Kaya mo? Ako kaya ko. Uncle! <laughs> Alam, ganda.
<laughs> Saan ba? Sige, din ako. Hi, guys! <laughs> Yung dalawa maiiwan.
Kaya no?
Tingnan ko sa ilalim kung okay. Hindi ko ma...
Ako ganito lang.
<laughs> Hindi ko ma... Ay, shala.
Malamig.
Ma'am Claire! <laughs> Magsisid ka ba?
Hindi ako marunong.
<laughs> Ganda tingnan ng ano. Hmm. Aray, ang tsinelas ko.
Parang mali ata yung decision ko maligo ah.
Nala- Lamig pala nun.
Oh. Ma'am Shell, ang, ang ano ng dress ko na abot ako din ng
Ah. Doon tayo, Ma'am Claire. Sanahan.
Ang sa unahan, di ako marunong maglangoy eh. Huwag mo kong dalhin doon, baka
Ayan tayo.
Malalim na doon, Ma'am Shell?
Hmm?
Marunong ka maglangoy?
Oo. Ma ano doon, ma'am? Napastao. Yes.
Sabi niya siguro, kanina niyaya ako maglangoy, ayaw mo?
Alam, lakas oh!
Malakas na niya, baka madala ka doon hanggang dulo.
Ang lakas, grabe!
Baka madala siya hanggang doon. Madala siya hanggang doon.
Picture mo ako, Mante. Abe, ako mag-ano.
Paano picture? Sakit, Mante. Nakatama yung bato, sakit.
Aray, Mante, pahawak mo na ako. Hindi ko siya na, hindi ko siya nakuha, ano, ano.
Mante, nanginginig na ako sa ano. Tulong na doon.
All right. Basic. <laughs> Oo, oh, yan. Yung hulog-hulog lang.